Bakit ba importante ang stock ticker? Ito ay madalas nakikita sa stock market. Ano nga ba ang stock ticker? At bakit kailangan alam mo ito? Ang stock ticker ay one to five letter abbreviations assigned sa bawat stocks sa stock market. So halimbawa, kung gusto mo makita ang latest news tungkol kay McDonald's, imbis na itatype mo ay McDonald's stock, you just need to type M C D or M C D stock, which is the ticker for McDonald's, and you will get the results that you need. Ang purpose ng paggamit ng ticker is to make identifying a company easier and efficiently display the information next to it. Sobrang helpful ng ticker, lalo na pag marami kang tinitignan na stock sa iyong screen. So let's do some examples para makita nyo ang actual na paggamit ng ticker. So here on Google search page, let's try typing M C D or M C D stock. So as you can see from the suggestions, nandyan na yung McDo. Let's just go to the news. Or we can try K O, which is the ticker symbol for Coca-Cola. Oh, ayan siya. Or A A P L, which is the ticker for Apple Company. Oh, ayan na din siya. And once sanay ka na sa ticker, mapapansin mo na lang, madalas mo na siyang gamitin, especially when you're talking to other stock investors.
Pre, bumili ako ng N K E kahapon. Ako nagbenta na ako ng Meta kahapon. Meta na kasi ako eh. Ang galing mo naman! Paturo naman!